Morning guys, nandito tayo ngayon sa Sports Complex. Ayan guys, City of Imus Sports Complex. Dito tayo manunumpa. Samantala, antayin ko yung mga kasamahan ko. Dito muna ako sa park ng Imus. Medyo napakainit na. Mag alas 9 pa lang o mga 8:30 pa lang ng umaga. Ito muna ako ng mini stop at bili tayong tubig. Ito, ganda ng setup nila dito sa park nila. Yung dulo na yon, yan yung Comelec. Diyan kami nag-file ng COC. Ito yung pinaka-flagpole nila. Ayan, taas-taas rin yan. At nandun naman yung simbahan. Christmas tree. Taas din. Imus. City of Flag Capital. Ayan, mga sinaunang kanyon. Ito, Alpha. Bibili muna akong tubig. Ayun guys, kabili na ako ng tubig. So yun guys, maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.